Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Gusto kong pag-usapan ngayon ang buhay ni Richard Branson. Meron ba siyang biography na libro? Ano ang pamagat ng aklat na iyon kung meron man?
May biography si Richard Branson. Siya mismo ang sumulat ng kanyang autobiography na pinamagatang Losing My Virginity, How I Survived, Had Fun, and Made a Fortune Doing Business My Way. Sa aklat na ito, ibinahagi niya ang kanyang paglalakbay bilang isang entrepreneur, mula sa kanyang mga pagsubok at tagumpay sa pagtatayo ng Virgin Group hanggang sa kanyang mga personal na kwento at pananaw sa buhay. Mayroon ding iba pang aklat na isinulat niya tulad ng Screw It, Let's Do It, Lessons in Life and Business, kung saan ibinahagi niya ang kanyang mga prinsipyo at pananaw sa negosyo at buhay. Finding My Virginity, na nagsisilbing follow-up sa kanyang unang autobiography. Kung nais mo ng inspirasyon mula sa kanyang kwento ng pagnenegosyo, ang mga aklat na ito ay magandang mapagkukunan.
May pangalawa pa pala siyang biography na isinulat. Pero pag-usapan muna natin ang una niyang biography. Pakibigyan mo muna kami ng kabuuan tungkol sa libro na ito. Bigyan mo kami ng ideya ang tungkol sa buhay niya.
Ang Losing My Virginity, How I Survived, Had Fun, and Made a Fortune Doing Business My Way ay ang unang autobiography ni Richard Branson, inilathala noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo. Sa aklat na ito, isinalaysay niya ang kanyang personal na kwento mula pagkabata hanggang sa kanyang pagiging isa sa pinakakilalang negosyante sa buong mundo. Kabuuan ng aklat. Ang libro ay puno ng kwento tungkol sa kanyang di-konbensyonal na diskarte sa negosyo, matapang na desisyon, at pagharap sa mga hamon. Tinalakay niya kung paano niya itinatag ang Virgin Records, ang flagship ng Virgin Group, na sinundan ng pagpapalawak sa iba't ibang industriya gaya ng musika, airline, tren, telekomunikasyon, at kahit space travel. Mga pangunahing tema. Isa. Entrepreneurial Spirit. Binigyang diin ni Branson ang kahalagahan ng pagtitiwala sa sariling kakayahan kahit na walang formal na edukasyon sa negosyo. Ang kanyang pagtutok ay sa paglikha ng mga produkto at serbisyo na nagpapasaya sa mga tao. Dalawa. Risk-taking. Isa siyang kilalang risk-taker, madalas na sumubok ng mga ideya na iba sa nakasanayan. Sa kabila ng maraming pagkakataong muntik na siyang mabangkarote, ang tapang niya sa pagsubok ay nagbigay daan sa kanyang tagumpay. Tatlo. Personal challenges. Inilahad niya ang mga hirap na dinanas niya sa buhay tulad ng mga malalaking negosyo na muntik bumagsak, pati na rin ang kanyang mga personal na laban tulad ng pakikibaka sa dyslexia. Apat. Adventure and Fun.
Kilala rin si Branson bilang isang adventurer. Kasama sa libro ang mga kwento ng kanyang mga world record-breaking attempts sa paglipad ng baloon at iba pang extreme adventures. Inspirasyon mula sa aklat. Pagtutok sa passion, hindi lang pera ang kanyang motibasyon, kundi ang paggawa ng mga bagay na gusto niya at sa tingin niya ay makabubuti sa iba. Pagkatuto mula sa pagkabigo, bawat pagkatalo ay tinitingnan niya bilang isang aral para mapabuti ang kanyang negosyo. Pagiging totoo sa sarili, tinuturo ng libro na ang pagiging totoo sa iyong layunin ay maaaring maging susi sa tagumpay. Ang aklat ay isang mapaghamon at makulay na salaysay ng isang taong hindi natatakot na sumubok, magkamali, at muling bumangon para abutin ang kanyang mga pangarap.
Nagkaroon pala siya ng dyslexia. Ano ba ang dyslexia?
Ang dyslexia ay isang uri ng learning disorder na pangunahing nakakaapekto sa kakayahan ng isang tao na magbasa, magsulat, at intindihin ang mga salita. Hindi ito nangangahulugan na mababa ang talino ng taong may ganitong kondisyon, sa halip, iba lamang ang paraan ng kanilang pagpoproseso ng impormasyon, lalo na pagdating sa mga nakasulat na salita. Mga karaniwang sintomas ng dyslexia. Isa. Kahirapan sa pagbasa. Mabagal o balubaluktot na pagbasa. Pagpapalit-palit ng mga letra tulad ng Y at E, O, E at I. Dalawa. Problema sa spelling. Madalas nagkakamali sa pagsulat ng mga salita, kahit na paulit-ulit nang naituro. Tatlo. Pagkakabisado ng mga bagay. Hirap sa pag-alala ng alpabeto, numero, o mga simpleng salita. Apat. Pagsunod sa mga tagubilin. Hirap sa pagsunod sa mga detalyadong tagubilin na maraming hakbang. Mga posibleng sanhi. Bagamat hindi pa lubusang nauunawaan ang dahilan ng dyslexia, pinaniniwalaang may kinalaman ito sa genetic at neurobiological factors. Nagkakaroon ng kahirapan ang utak sa paglink ng tunog ng mga salita sa kanilang nakasulat na anyo. Pagharap ni Richard Branson. Kahit na nagkaroon si Branson ng dyslexia, hindi ito naging hadlang sa kanyang tagumpay. Sa halip, ginamit niya ito bilang inspirasyon para lumikha ng mga simpleng solusyon sa mga komplikadong problema sa negosyo. Ang kanyang pagtuon sa thinking outside the box ay naging mahalagang bahagi ng kanyang tagumpay bilang isang entrepreneur. Positibong katangian ng mga taong may dyslexia. Maraming individual na may dyslexia ang nagtataglay ng malalakas na kakayahan tulad ng pagiging malikhain, matinding kakayahan sa problem solving, magaling sa visual thinking, matatag na determinasyon at resilience. Si Branson, pati na rin ang iba pang matagumpay na personalidad tulad nina Steven Spielberg at Tom Cruise, ay patunay na ang dyslexia ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap.
Ganun pala ang dyslexia. At meron pa palang ibang mga kilala at nagtagumpay sa buhay kahit may ganitong suliranin. Nakakabilib talaga sila. Anyway, pakibigyan mo kami ng mga mahahalagang bagay at aral na dapat malaman namin mula sa libro na ito para maging inspirasyon namin sa buhay.
Talagang kahanga-hanga ang mga taong may dyslexia na nagtagumpay sa kabila ng kanilang mga hamon. Mula sa aklat ni Richard Branson na Losing My Virginity, maraming mahalagang aral ang maaaring pagkuhanan ng inspirasyon. Narito ang ilan sa mga pangunahing mensahe at gabay mula sa kanyang kwento. Isa. Pagtitiwala sa sarili at kakayahan. Kahit hindi siya mahusay sa eskwela dahil sa kanyang dyslexia, hindi hinayaan ni Branson na pigilan ito ang kanyang mga pangarap. Sa halip, nagtuon siya sa mga bagay na kaya niyang gawin ng mahusay, tulad ng pagbubuo ng mga ideya at pagkonekta sa mga tao. Aral, huwag hayaang pigilan ka ng iyong kahinaan o kakulangan. Tuklasin ang iyong lakas at gamitin ito para sa tagumpay. Dalawa. Pagkakaroon ng matapang na disiplina sa pagnenegosyo. Isa sa pinakapayak ngunit makapangyarihang prinsipyo ni Branson ay ang paniniwala sa ideya ng screw it, let's do it, na nangangahulugang huwag matakot na sumubok ng bago. Naglunsad siya ng Virgin Records, Virgin Atlantic Airlines, at marami pang negosyo kahit na maraming nagsasabing hindi ito ubra. Aral, kung may ideya ka, huwag matakot na subukan ito. Ang tagumpay ay nagsisimula sa paggawa ng unang hakbang. Tatlo. Pagkatuto mula sa pagkabigo. Maraming pagkakataon na muntik nang bumagsak ang Virgin Group, ngunit sa halip na sumuko, natutunan ni Branson ang mga mahahalagang leksyon mula sa bawat pagkatalo. Aral, ang kabiguan ay hindi katapusan kundi bahagi ng proseso ng tagumpay. Huwag matakot na magkamali, matuto mula rito. Apat. Pagpapahalaga sa mga tao at relasyon. Pinaniniwalaan ni Branson na ang matagumpay na negosyo ay nakasalalay sa pagbuo ng malalakas na relasyon sa mga kliyente, empleyado, at kasosyo. Aral, igalang at pahalagahan ang mga tao sa paligid mo. Ang tagumpay ay nagmumula rin sa pakikipagtulungan at malasakit sa kapwa. Lima. Pagtutok sa kaligayahan sa gawaing ginagawa. Hindi lang pera ang motibasyon ni Branson, kundi ang saya ng paglikha at paggawa ng mga bagay na mahalaga sa kanya. Aral, piliin ang landas na nagbibigay saya sa'yo. Kapag masaya ka sa iyong ginagawa, mas madali kang makakahanap ng inspirasyon para magtagumpay. Anim. Pagiging adventurous at pagharap sa mga hamon. Sa aklat, makikita ang kanyang pagiging adventurous hindi lamang sa negosyo, kundi pati sa buhay, mula sa paglipad ng hot air balloon hanggang sa pagharap sa mga panganib ng negosyo. Aral, huwag matakot sa mga bagong hamon. Ang buhay ay isang paglalakbay, kaya yakapin ang bawat pagkakataon na mag-explore at matuto. Inspirasyon para sa lahat.
Ang kwento ni Richard Branson ay nagpapaalala na ang tagumpay ay hindi nakabase sa perpektong simula o magagarang titulo sa akademya. Ang mahalaga ay ang tapang, disiplina, at determinasyon na harapin ang mga hamon ng buhay. Tandaan, ang pagiging totoo sa iyong sarili at paniniwala sa iyong kakayahan ay mahalagang sandata sa pag-abot ng iyong mga pangarap.
Saan nga pala siya ipinanganak at kailan?
Si Richard Branson ay ipinanganak noong Hulyo labing walo, isang libo siyam na daan at limampu, sa Blackheath, London, England. Lumaki siya sa isang pamilya na may bukas na pananaw sa buhay at negosyo. Ang kanyang ina na si Eve Branson ay isang dating flight attendant at entrepreneur, habang ang kanyang ama na si Edward James Branson ay isang abogado. Ang pagiging mapanlikha at matapang ay naimpluwensyahan na sa kanya mula pagkabata, lalo na dahil hinikayat siya ng kanyang ina na maging malaya at hindi matakot sa mga hamon. Ang ganitong pagpapalaki ay naging mahalaga sa kanyang tagumpay bilang isa sa pinakamatapang at pinakakilalang negosyante sa mundo.
Bilang isa sa pinakamayaman na tao sa buong mundo, ano nga pala ang net worth niya sa kasalukuyan? At ano ang ranking niya sa buong mundo?
Ayon sa pinakahuling datos mula sa Forbes noong Enero labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, ang net worth ni Richard Branson ay tinatayang nasa dalawa punto lima bilyon U S dollars, na naglalagay sa kanya sa ika isang libo tatlong daan at limampu't dalawa na pwesto sa listahan ng pinakamayayamang tao sa buong mundo. Bagamat bumaba ang kanyang yaman mula sa mga nakaraang taon, nananatili siyang isang kilalang negosyante at tagapagtatag ng Virgin Group na may malawak na interes sa iba't ibang industriya tulad ng musika, airline, at space tourism. Ang kanyang kwento ay patunay na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa yaman, kundi sa epekto at inobasyon na naibahagi sa mundo.
Maraming salamat ulit sa pagbahagi mo sa amin ng iyong kaalaman tungkol kay Richard Branson. Sana ay nakapagbigay tayo ng inspirasyon sa ating mga tagsubaybay. Take care and God bless.
Walang anuman. Natutuwa akong makatulong at makapagbahagi ng kwento tungkol kay Richard Branson na tunay na inspirasyon sa marami. Sana ay nakatulong ito upang magbigay ng pag-asa at lakas sa ating mga taga-subaybay. Patuloy tayong magsikap at mangarap, anuman ang hamon ng buhay. Take care din po kayo at naway patuloy kayong pagpalain. God bless!